Taong nineteen ninety-nine naganap ang krimen. Inilabas ng Leyte Regional Trial Court ang warrant of arrest taong two thousand four. Dalawampung taon na po ang lumilipas. At kung inyong makikita, ang hawak ko pong kopya ng warrant of arrest, typewritten o makinilya pa ho ang ginamit para punan ang mga detalye ng mandamiento de arresto.
Papunta tayong ano ngayon, ang area ng operation natin, Norzagaray, Bulacan. Ang subject natin ay si Alex Lacaba Papuran. Meron pang second option na binibentang kolong-kolong. Mula dito, magpunta tayo na P P O, Malolos, Bulacan para sa coordination natin. Kami mga taga C I D G ha, C I D G, Camp Crame, D S O U. Kasama namin ang mga taga Tunga Leyte. Ikaw si Alan Lacaba.